Mga S-Friend, welcome na naman po sa isa na namang episode dito po sa Sementeryo Serye, syempre sa URBEX PH Plakado TV YouTube channel. At sa puntong ito mga S-Friend, si Rico Loco po ay naririto sa bayan ng Binmaley dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At meron pong nagsabi sa atin na meron pa daw pong existing dito na Spanish era na cemetery. Andun pa rin daw yung entrance, nandun pa rin daw meron at meron pa tayong makikita mga bakas ng pagiging sinauna or pagiging lumang sementeryo niya at nabuksan talaga. May proof pa rin na nabuksan ito noong panahon ng mga Kastila. So yun po yung ating titingnan, kaya dapat panoorin mo hanggang sa pinakadulo ng video ito mga S-Friend, at sana'y ma-enjoy mo ang ating exploration ngayong araw na ito. Tutok ka lang!
Sa katunayan mga S-Friend, isa ang lumang sementeryong ito sa Binmaley, Pangasinan ang masasabing bukod sa nakapagpreserba ng itsura ng mga dati o lumang sementeryo sa panahon ng mga Kastila, ay nakapagpreserba rin hanggang sa kasalukuyan ng gawi ng paglilibing noon pang panahon ng kolonyalismo. Katulad ng mga sementeryong nabuksan sa panahon ng pananakop, kapansin-pansin ang mga apartment style na mga puntod na madalas ay idinidikit sa mga perimeter wall. Cemetery chapel sa gitna na karaniwang katapat ng cemetery entrance, habang ang karamihan sa mga nakalibing ay below the ground at lalagyan na lamang ng konkretong lapida bilang pagkakakilanlan.
Bukod pa rito mga esprend, intact pa rin ang kung tawagi Piedra China Stones na nakasalansan sa ibaba ng Old Cemetery Arch Entrance at kadalasan ito umano ang mga ginagamit at inilalagay sa mga barko noong unang panahon bilang pambalanse upang maging stable ang mga barko habang naglalayag. Makikita rin ang mga naturang China granite sa kalupaan ng Intramuros at ang ilan ay may nakaukit pang pangalan o simbolo. Sa saliksik ng Team Urbex PH, pinaniniwalaan umano na dito rin sa mismong sementeryong ito isinagawa ang pag-execute kay Pelagio Bonifacio noong November 11, 1902, makaraan na mapatunayan na siya ay isang espiya ng mga Espanyol. Ang naturang bahagi ng kasaysayan sa Binmaley ay isinakatuparan base sa utos ng nooy kapitan ng Insurgent o Revolutionary Army na si Marcelo de Guzman. Sa mas malalimang pagsasaliksik, natagpuan namin ang tala sa kasong ito sa Korte Suprema sa panahon ng mga Amerikano na kung saan pinanindigan ni de Guzman ang pag-execute kay Pelagio Bonifacio at kanyang iniutos ito base kasi sa Orders of Superior Authority na si Vicente Prado. Sa kanilang investigasyon, lumabas na ipinag-utos nga ni Prado ang paghagilap ng mga espiya sa pueblo ng Binmaley at i-execute agad ang mga ito.
And ito mga espren yung pinaka cemetery chapel nila dito. So makikita nyo, hindi na talaga siya yung Spanish origin or sabihin na lamang natin na kasama nung entrance tsaka yung mga perimeter fences, eh halatang ano na po, bago na. And then sabi ni Kuya kanina na sepulturero and parang caretaker dito. Dito din daw nilibing yung isang pari daw po ng kumbaga kura paroko dito po dati sa Binmaley. At ayan siya. Andirito nga siya, ayan siya. O, di ba? And then, binubuksan lang daw itong chapel mga espren kapag meron daw pong mga ibibless na ililibing dito. So basically, kapag wala, eh talagang naka-padlock lang siya. Naka-padlock ng Amerilock. So ito, o, di ba? Hanggang dito lang. Ito yung pinaka-close na pwede nating ipakita sa inyo. Wala nga lang din kisame. 1897 hanggang 1944. Tapos talagang pinalagyan nila ng ganito, kuya. Ito pong chapel na to, kailan lang tinayo to?
Matagal na yan.
Tapos ay, meron din palang ano dyan, libingan. And then, ito mga S-friend. Ito rin, no? Meron din tayong nakita dito, nakalagay, oh. DOM. Ano? Hindi ko mabasa. Basta, 1911. Tapos hanggang 1949. Yun nga lang, bakit nandirito na lang siya? But anyway, ito. Yan, isa sa mga may pinaka, alam mo yun, kakaibang puntod dito mga S-friend. Para na talaga siyang rebulto. As in monumento. Ibig sabihin.
Tapos parang ito natutunaw na kandila, parang ganun. O, diba? And then, sa tabi nito mga S-friend, yung sinasabi ko sa inyo kanina, pinapakita ko. Ito, meron din dito. Ayan. Mga lumang puntod.
Ano yung Moryo?
Doña Eustaquia Salinas. Yung payong anak, wait lang. Ayan, para makita. Oh. And then, ito. Isang, ano na siya. Pinagsama-sama na sila dito. Hindi nga lang masyadong mabasa yung iba. Tapos ito, Familia de Leon, sabi niya. Si Don Vicente, 1881 to 1957, and then si Doña, na Doña Paula, 1883 to 1958. And then sa tabi niya kanina, ito si Don Crispulo Maron. Tapos, ayan no. Meron siyang disenyong ganito. And then, ano yung sabi ni Kuya kanina? Doon sa may cross. Ayan, kung nakikita nyo, kung tama ba yung naituturo ko. Maliit lang kasi screen. But anyway, yan, pupuntahan niya natin mamaya. Pero bago dyan, ito napansin muna namin ito. Ito, nakalagay lang is Melendez family. So, wala pong mga names and apart from that, mga S-friend, wala din yung mga, alam mo yun, kahit taon man lang. So, basically, parang dito na sila pinagsama-sama lahat. And then, dito sa tabi niya mga S-friend, ito, meron din tayo nakita, name lang ang nakalagay. Hugo. So, 1872 to 1952. Tapos parang, ano to, Familia Zarate. Ito, yung gitna niya. Yan dito. May mga nakita rin tayo mga Don, yung mga taguri sa kanila. And then, ito rin.
Dito naman, kasama yung kanyang lagda, yung signature. So dito naman mga espren, ito isa rin sa mga itinuro ni Kuya sa atin kanina na puntod. Si Don Roman, 1874 ba yun? To 1952. 76 years old daw siya. And then ito nakalagay Familia Kinson. And then sa likod niya mga espren, ayan nakikita nyo yung mga bricks ng perimeter fence. And aminin ko na talagang napakainit. Napakainit ngayong araw. So banda rito naman, wala ka naman na ding ibang makikita kundi yung mga, yun nga, yung mga puntod na masasabing hanggang ngayon pinapractice pa rin dito, katulad noong mga panahon ng Kastila, which is talagang below the ground, under the ground talaga yung libing po nila dito. And makikita ninyo mga espren, ayan no, talagang may mga puntod, as in mga tombstone, grave na nandirito na pinapatong lamang dito sa mga, syempre sa kalupaan nitong Old Catholic Cemetery dito po sa Binmaley. Hindi katulad ng ibang mga nakikita natin na, alam mo yun, nicho, as in halo-halo na. Meron pong under the ground silang libing, tapos meron ding nicho sa ibabaw, and then apa-apartment, nagta-tower na sila. Dito po sa Binmaley mga espren, eh talagang sadyang kakaiba. So ito yung medyo kahit papaano para sa akin is talagang okay yung itsura. At saka hindi lamang po yun mga espren, kasi ayon po dun kay kuya na nakilala natin kanina, na nagpakilala bilang siya daw yung nag-caretake, tsaka siya daw po yung isa sa mga sepulturero dito. Kung makikita ninyo, ayan yung mga, tag dito yung mga bulaklak. Ayan, sabi daw po dito mga espren, sila-sila din daw po nagme-maintain yan. Sila din po ang nagtanim and sila din po yung talagang nagdidilig nito. At parang ito daw po kasi ay pinapakisuyo ng mga kamag-anak ng mga yumaong nakalibing dito. Para nang sa ganun, eh, mas magandang tignan. Hindi katulad ng ibang mga nakikita natin sa ibang mga sementeryo na puro sukal, puro vines, ganyan. Or ano pa ba yung nakikita natin, mga halamang ligaw, mga ganyan. So dito talaga mga espren, bukod sa pinapractice pa rin yung lumang estilo ng paglilibing, eh nakikita pa rin natin, pasensya na medyo talagang ang dami kong pawis, <laughs> nakikita pa rin natin yung at least mini-maintain, nakikita natin na may mga halaman na bulaklakin, mga ganyan. And then sa lawak nito, ayan, yan lang talaga makikita mo sa kalagitnaan mga S-friend. Pero ang sabi din ni Kuya sa atin, itong mga libingan na ito, eh parang ganun din daw po sa mga sitwasyon or sistema ng mga, alam mo yun, mga nasa apartment na mga libingan na every 5 years daw po ay talagang pinupull out, hinuhukay daw po, ina-exhume, kung tama yung pagkakapronounce ko. Hinuhukay lahat ng mga nakalibing, basta umabot ka na ng 5 years para mabigyan daw po ng space yung mga bago. Kumbaga, ganun din yung sistema nila mga S-friend sa mga nag-aapa-apartment na mga libingan dito. And then sa banda rito mga S-friend, ito rin, no? Meron din pong kakaibang disenyo yung libingan na ito. Ayan, no? And then dito sa kanyang baba, Don ang pangalan, Don, hindi ko mabasa na. But anyway, 1876 to 1958 siya. And katulad nung mga nakikita natin na mga kakaibang mga nicho, ito, meron siya parang merong bricks siya dati. Ayan, oh. Oh, di ba? Yun nga lang, ewan ko anong nangyari at bakit nabasag yan. Ayan, although dito mga S-friend, sa bahaging ito, may mga nakita tayong, ayan, oh, mga maliliit na mga lapida. Ayan, halos magkakahilera sila banda dun, papunta dito. And then, apart from that, ito may nakita tayo, Don din, Don Sabino and Doña Maria. And then, kasama nila, Reverend Father Desiderio. And then, pagdating dito, meron din tayo dito nakita mga S-friend na ito, Don Banyes, 1869 to 1953 naman siya. Ayan, so banda rito naman sa gilid mga S-friend, ito ginawa na nilang parang entrance na ito doon sa isa pang sementeryo. Ayan, nakalagay dyan, oh. 6 a.m. to 6 o'clock p.m. Pero ito talaga ipinunta natin dito. Ayan, para maipakita ko lamang din sa inyo talaga kung gaano na i-preserve yung mga brick perimeter fences katulad nito.
Alam mo yung katulad dun sa Dingras, sa Ilocos Norte. Ilocos Norte ba? Ilocos Sur yun. Basta sa Dingras. Ayan. Sigurado, ganun na ganun ang itsura nito dati kung hindi lang din natungkab yung ibabaw. Katulad niyan. At saka, hindi siya ganito kaunano. <laughs> For sure, mas matangkad, mas mataas pa itong fence na ito dati. Yan, unti-unti na na tutungkab yung mga bricks niya, eh, no? Tapos para na ring, alam mo yun, tag dito, nakausod na siya dito. Dahil ayan, yung mga ginawa nilang mga apartment type. In fact, itong isa, yan, oh, naiwan yung mga brick niya, oh, mula dun sa bakod. So, ayan. Pakita ko na lang sa inyo yung mga natitira dito. Sa katunayan mga espren, talagang mamamangha ka pagdating dito sa Binmaley. Kasi of all the cemeteries na napuntahan natin, yung mga Spanish era na tinatawag, talagang ito na lang yung mababakasan mo ng, alam mo yon, yung mga brick walls. As in, yung talagang may pruweba ka, kumbaga, na ito yung pinakauna at pinakalumang sementeryo dito. And talagang hanggang ngayon ay nakatayo pa. Ayan, katulad din ng sinasabi ko sa inyo kanina, ayun, medyo mababaw, unano na yung part na yan, pero dito ang tangkad pa nung fence niya eh. As in pure bricks to mga espren ha. Unlike dun sa ibang mga napuntahan natin na talagang hinaluan nila ng mga coral rocks. Tapos sabi pa nga nila, egg white pa nga yung pinangdidikit nila dito dati. Yung tungkab-tungkab na halos lahat. Yan o, nasementohan na yung iba. Diba?
Unlike dun sa Pozorrubio, ano pa ba yung mga pinuntahan natin? Sa Alaminos, meron din tayong nakita dati. Ito, talagang masasabi mong well-preserved kahit papaano. Kasi naabutan pa natin hanggang ngayon. Given the fact na talagang, syempre, 1990s earthquake nun, di ba? Tas hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Ito parang sinemesementohan na lang dito eh. Yan no. Ito sinementohan na lang. Ito yung sabi ko sa inyo na sa, di ko alam kung anong memorial park na ito. Ito yung sinasabi kong parang bago na sementeryo dito sa gilid. Yan, sulitin natin talaga itong mga espren dahil hindi naman tayo makakabalik kasi dito palagi. So just imagine yung tinahak natin hanggang dun. Ang lawak nitong lumang sementeryo nila dito sa Binmaley, mga espren eh. Puro mga musileo na dito. Yan.
Sa kasaysayan, bago maging bayan, ang Binmaley ay bahagi ng San Carlos City na noon ay kilala sa pangalang Binalatongan. Itinatag ang Binmaley noong 1591 at naging regular parish noong 1613. Subalit sa tala, taong 1900 nang itatag bilang first civil government ang naturang munisipalidad. Hinango sa Pangasinan phrase na Nanmaliw ya Baley ang ngalan nito na nangangahulugang a place that became a town.
So sana ay na-enjoy nyo na naman ito mga espren, itong ating pag-iikot-ikot dito sa lumang sementeryo dito po sa Binmaley, Pangasinan. At sabi ko nga sa inyo mga espren, kung meron din kayong mga ibang suggestions, kung meron kayong mga ibang mga lugar na alam na pwede din nating ma-feature dito po sa ating sementeryo series sa URBEX PH Plakado TV YouTube channel, eh why not sabihan nyo kami, i-comment nyo lang yan mga espren, at nang sa ganun eh ma-check natin kung sakaling pwede ba nating mapuntahan or pwede nating ma-feature para makita natin yung possibility, lalong-lalo na sa travel at saka sa oras natin and of course sa budget mga <laughs> espren. So kung halimbawa man meron din kayong mga iba pang maisasuggest bukod sa pagko-comment, bukod din po sa pag-PPM sa aming Facebook page, eh why not, minsan malay ninyo sumama na lang kayo sa amin, di ba? Para nang sa ganun eh mabilis naming maikot yung lugar since kayo yung nakakaalam nung lumang sementeryo na yon, di ba? Ako pong muli si Rico Loco. Maraming maraming salamat sa panonood na naman siyempre ng episode natin ito dito po sa Sementeryo Serye. Hanggang sa susunod po natin na video, tutok ka lang, standby ka lang at mag-subscribe ka na siyempre sa URBEX PH Plakado TV YouTube channel.